Maayong gabi sa inyong lahat. Alam nyo, bilib ako sa mga tiga Iloilo, talagang hindi natinag, andito pa rin lahat, no? Palakpakan po natin ang pamunuan ng Iloilo, mula sa gobernador, sa ating host ngayon, si Mayor Jerry Treñas. Siya ho ay parang kapatid ko na, kabrad ko po siya sa Ateneo Law School, sa lahat ng mga mayors, congressman, pamunuan, at sa inyo pong lahat. Ah, andito nga pala ang aking may bahay. Sinama ko na dahil Valentine bukas eh. Ha? At sa inyo pong lahat, ako naman si Benhur Abalos. No? Alam nyo, galing ako sa maliit na lugar. Mahirap lang ho ang lugar namin. Alam nyo kung saan kami kilala? Sa mental hospital. Ha? Nandun yung mga, yung hospital sa amin at yung kulungan. Kaya ang tanong sa amin, tiga-loob ka ba o tiga-labas? Pero alam nyo ba, parang Iloilo, nangarap kami. Nangarap kami, natatayog rin kami. Ang una namin ginawa ang negosyo. Iniklian namin ang proseso. At nagulat kami, ilang taon lamang, dumami ang negosyante at hinirang kami ang tigreng ekonomiya ng Kalakhang Maynila, the tiger economy of Metro Manila ng Malacanang. Pagkatapos pagpasok ng negosyo, isa lang ang hiningi ko sa negosyante. Isa lang. Trabaho sa bawat Mandalenyo. At nung nangyari na yun, anong ginawa namin? Ang pabahay namin. Alam niyo sa amin, yung Home Along the Riles, yung may train, dalawang libong tao nakatira dun. River hanggang Pasig River, walang ilaw, walang tubig. Binili namin ito. Halos walang interes. Magkano ang hulog? one hundred pesos, fifty pesos. Dalawang libong pamilya, dalawang libo ang naiahon sa kahirapan. Hindi na ho sila quote-unquote squatter ngayon, landowners na dito sa Mandaluyong. Pagkatapos nito, dire-diretso na. Nag-number one kami, inawardan kami ni Pangulong Erap Estrada na kauna-unahang L G U na may opisina sa P W D sa Malacanang ito, Apolinario Mabini Award. Inawardan kami ni Benigno Aquino Junior ni PNoy as the most child-friendly city in the Philippines. Inawardan kami ng Philippine Chamber of Commerce bilang most business-friendly city in the Philippines. At, at, eto, may nakita akong batang nakahubad. trese anyos, nakahubad siya sa isang mahirap na pamilya. Sabi ko, bakit po siya nakahubad? Ang sabi sa akin, attorney, pinanganak siyang nakahubad magmula nung bata siya. Kako, anong sakit niya? Hindi ho namin malaman. Pero after two weeks, may nakita akong bata. Graduate dito sa may Alabang, mayaman sila. First honor, Anong sakit ng bata? Autismo, autism. Yung batang yun at yung batang nakahubad, pareho ng sakit. Ang diferensya, isa anak mahirap. At ang sabi ko, babaguhin ko ito. Nagtayo kami ng eskwelahan para sa may kapansanan na bata, Project Teach, kinilala sa buong Pilipinas, Galing Pook Award. Nilaban namin sa United Nations. Isang daang bansa ang lumaban at napili ang Pilipinas, Mandaluyong ng United Nations Public Service Award para po sa eskwelahan ng mga may kapansanan. Mga kasama, yan po ang aking track record bilang mayor o alkalde ng Mandaluyong. At yan ang iaambag ko dito po sa Pilipinas. Sa totoo